Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang love spell upang mapasunod sa inyo ang inyong asawa, nobyo, o kaya naman ay ang inyong kapareha. Una, kailangan mo lamang ng garapon. Dapat ang gagamitin mong garapon ay yung garapong hindi mo na gagamitin dahil hindi na natin bubuksan pang muli ang garapong ito. Unang-una ay maglagay ka ng slice ng lemon, isang slice ng lemon. Lagay mo lamang ito dyan. Ang lemon ay magtataboy ng kahit anumang negatibong isip o mga negatibong maiisip niya upang hindi kanya sundin. Ito ang mag-aalis ng mga galit at mga ah, hindi pagsunod niya sa iyo dahil susundin ka na niya at ikaw na ang masusunod ngayon. Pagkatapos ay maglagay ka ng itlog. Ito ang magsisilbi nating alay upang gumana ang spell na ito para sa tutulong sa atin sa upang magawa ang spell na ito. Sunod, asin upang mas gumana ang ating spell, enerhiya na kailangan natin ay ibibigay sa atin. Pagkatapos ay magsindi ka ng pulang kandila dahil ang pulang kandila ay sumisimbolo sa dominance o kapangyarihan na, ayan, kaya ito ang ating gagamitin dahil gusto natin tayo ang nasa itaas, tayo ang susundin at tayo ang masusunod sa ating mahal. Maganda ito, magagamit natin ito kung sa tingin mo ay ang iyong asawa ay napakatigas ang ulo, palaging nagsusugal o kung anumang ginagawa sa buhay. Sunod ay kumuha ka lamang ng papel. Maliit na maliit lamang na papel. Ganito. At pagkatapos ay isulat mo ang buo niyang pangalan. At pagkatapos na naisulat mo na ito, ay isulat mo ang iyong pangalan sa itaas ng kanyang pangalan. Gaya na lamang nito. Dahil tayo dapat ang nasa taas, mas, mata- mas mataas tayo sa kanya at mas susundin niya tayo. Sa likod ay isulat mo lamang ang simbolo ng hangin.
At ganito ang simbolo ng hangin. Triangle at pagkatapos ay may guhit sa bandang itaas at maglagay ka lamang ng bituin sa apat na sulok ng ating, ng ating papel na parang ganito. At pagkatapos ay kumuha ka ng karayom at sugatan mo ang gitna mong daliri. Pagkatapos ay sa loob ng triangle na ating idinrawing ay ipahid mo ang iyong dugo. Yan. At pagkatapos, itupi mo lamang ito. Ilagay mo ito dito. Pagkatapos ay kumuha ka ng kandila. Bukod pa sa kandila na ating sinindihan kanina, maaari mo na itong patayin kapag nailagay mo na ang papel. Sara mo lamang ito at pagkatapos ay gamit ang karayom na pinansugat mo sa iyong gitnang daliri, ay isulat mo lamang ang iyong pangalan at ang kanyang pangalan. Pagsamahin mo ang inyong pangalan. Halimbawa, kung ang pangalan mo ay Daisy at ang kanya namang pangalan ay Ligaya, maaari mong sabi, ay maaari mong ilagay dito Daigaya o Daigaya. Sulat mo lamang dito. Makikita nyo. Isinulat ko ang pinagsama naming pangalan. Pagkatapos ay ilagay mo ito sa itaas ng ating garapon na parang ganyan. Habang nakasindi ito at sabihin mo ang kanyang pangalan, buong pangalan. Pangalan, ikaw ay susunod sa akin. Ako ang magiging mas mataas sa iyo, susundin mo ako dahil para ito sa ikakabuti natin at ng ating relasyon.
Ako ay iyong susundin, ako ang magiging mataas dahil ang puso mo ay walang magagawa at ang isip mo ay walang magagawa kundi sundin ako dahil alam mong ako ang tama at makakatulong ito upang pagtibayin ang ating relasyon. Humihingi ako ng tulong, ako ay kanyang susundin. Lahat ng aking gusto ay susundin niya. Pagkatapos nun, ay hayaan mo na itong magsindi o matunaw sa itaas ng ating garapon at hindi na natin itong gagalawin pang muli. Maaari mo itong itapon sa kahit saan, ngunit siguraduhin mo lamang na hindi mabubuksan ang ating garapon. O kung sa tingin mo ay nagbago na ang isip mo, ayaw mo na. Ayaw mo na siyang pasunurin sa iyo at nagbago na ang iyong isip. Maaari mo itong buksan. Ikaw mismo ang magbukas nito sa iyong sarili kung nagbago na ang iyong isip o ayaw mo nang ituloy ang spell na ito. Kami nga pala ay gumawa ng isang forum na makakatulong sa atin, sa inyo, upang uh, masolusyonan ang inyong problema. Maaari ka rito makahanap ng mga bagong kaibigan, magbasa ng mga istorya, buhay ng ibang tao na makakatulong sa iyo, magbibigay inspirasyon sa iyo, at maaari ka rin dito mag-share ng uh, pangyayari sa iyong buhay o ng iyong buhay na sa tingin mo ay makakatulong sa iba at makakapagbigay ng inspirasyon. Maaari ka rin naman dito mag-share ng mga uh, nakakatawang moments ng iyong buhay na sa tingin mo ay magpapasaya sa iba at makakatulong rin upang malagpasan nila ang kanilang problema upang